Isa ang impyerno sa pinakakinatatakutan nating usapan sa mundong ibabaw, lalo na sa mga katulad nating Pilipino na lubha ang pagiging deboto sa ideya ng relihiyon at ng Diyos. Madalas nating sabihin na ang masasamang tao dito sa ating mundo ang siyang mga karapat-dapat na mapunta sa tinatawag nga nating impyerno. Dahil sa ating hatol, sila ang mga taong dapat lang na makaranas ng init, sakit, hinagpis, parusa, at kung ano-ano pang masalimuot na maaaring maramdaman ng isang taong makasalanan. Ngunit kaibigan, hindi ka ba nagtataka kung bakit parang alam na alam nating mga tao ang maaaring maramdaman natin kapag tayo ay napunta sa impyerno gayong nabasa lang naman natin ang description nito sa mga libro? Sigurado ba tayong ito ang mararamdaman natin sa impyerno kapag tayo ay napunta roon? Ano pa kaya ang mga bagay na hindi natin alam patungkol sa impyerno at paano tayo mapupunta sa lugar na yun? Halina't sama-sama nating alamin ang pitong lagusan papuntang impyerno. Totoo kaya ang mga to o isa lamang hiwaga? Una sa ating listahan mga kaibigan ay ang Cape Matapan Caves na matatagpuan sa Greece. Ayon sa mga ancient Greeks, naniniwala sila na ang isa sa mga cave dito ay nagsisilbing lagusan papunta sa kaharian ni Hades o ang God of Underworld. Located ito sa pinakadulo ng Greece at bukas din ang lugar nila para sa mga turista, kaya lang kung nagbabalak kang bisitahin ang nasabing cave na lagusan papuntang impyerno, ay kailangan mo pang sumakay ng bangka ng dalawang oras bago mo ito mapuntahan. Pangalawa mga kaibigan ay ang Hekla na matatagpuan sa Iceland. Isa itong active volcano at noong twelfth century, sinasabi ng mga tao na isa itong lagusan papuntang impyerno dahil sa napakalakas na pagsabog nito noong taong eleven oh four. Ayon sa mga kwento ay dito rin daw nakakulong ang kaluluwa ni Judas at may mga nagsasabi pa nga na may nakikita daw silang malalaking ibon na lumilipad sa loob nito at yung mga ibon daw na yun ay mga kaluluwa ng mga nasa impyerno.
Dagdag pa rito ay noong unang panahon, dito rin daw nagtitipon-tipon ang mga witch o mangkukulam para makipagkita at makipag-usap kay Satanas. Pangatlo mga kaibigan ay ang Lacus Curtius na matatagpuan sa Italy. Ayon sa mga kwento, ang lugar na ito raw ay isang malaking bangin na isinumpa ng isang oracle na hindi magsasara at magiging dahilan ng pagbagsak ng Roma. Kaya naman dahil dito ay may isang matapang na mandirigma na nagngangalang Marcus Curtius ang sumakay sa kanyang kabayo at dumire-diretso papunta dun sa bangin upang ialay ang kanyang sarili at mailigtas ang buong Roma. Pang-apat mga kaibigan ay sa Actun Tunichil Muknal na mas kilala sa pangalang Cave of the Crystal Maiden. Ito ay matatagpuan sa Central America kung saan may mga kwento na nagsasabing ito raw ang lagusan papuntang Mayan Underworld o Xibalba. Noong nineteen eighty-nine ay nagsimula itong buksan para sa mga turista at ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit ito binibisita ay dahil dito rin matatagpuan ang mga naiwang buto ng isang eighteen years old na babae na pinaniniwalaang nagsilbing alay para sa mga sinasamba nilang demonyo. Hindi lang ito basta buto dahil ang buto na to ay kumikinang na dahilan para bansagan itong The Crystal Maiden. Panglima mga kaibigan ay ang Pluto's Gate. Ang buong akala ng lahat ay isa lang itong kwentong bayan hanggang sa tuluyan itong nadiskubre noong nineteen sixty-five. Pinaniniwalaan na isa itong lagusan papuntang impyerno dahil sa mga toxic substance at chemicals na nakapalibot dito na noong unang panahon ay dinadayo ng mga tao upang langhapin at magkaroon ng hallucinations. At hanggang ngayon ay pati ang mga ibon na napapadaan sa lugar na to ay namamatay dahil hindi nila kinakaya ang toxic na meron sa lugar na to. Pang-anim mga kaibigan ay ang Fengdu Ghost City na matatagpuan sa China. Dalawang libong taon nang nakatayo ang Ghost City na to na nakabase sa kwento ng dalawang renegade official na tinakasan ang kanilang emperor dahil sa maling pamamalakad nito.
Ayon sa mga kwento, ang lugar na ito raw ang nagsisilbing stop over ng mga kaluluwa bago sila makarating sa impyerno. Wala masyadong impormasyon patungkol sa lugar na to, pero may mga nagsasabi na tuwing gabi raw ay maririnig dito ang mga sigawan ng mga kaluluwa. Bago tayo dumako sa panghuli sa ating listahan ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-ring mo na rin ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga uploads. Pangpito at panghuli mga kaibigan ay ang Chinoike Jigoku na matatagpuan sa Japan. Hindi kagaya ng mga nauna kong binanggit, ang lugar na to ay madali lang puntahan dahil isang sakay lang sa bus ang kailangan mo. Kilala ang lugar dahil sa nine hot springs nito at ang naiiba nga sa kanila ay ang Chinoike Jigoku o sa English ay The Bloody Hell Pond dahil sa kulay pula nitong tubig. Ayon sa mga kwento, ay noong unang panahon, dito raw pinapahirapan yung mga taong makasalanan at niluluto sila ng buhay. At hanggang ngayon ay mararamdaman pa rin daw ang kakaibang enerhiya meron ang lugar na to at may mga nagsasabi pa nga na naririnig nila ang sigawan ng mga taong pinatay dito. Mahirap mang patunayan kung totoo nga ba na may mga lagusan papuntang impyerno, ay hindi pa rin natin pwedeng isara ang ating isip sa mga posibilidad na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Malalaman lang natin ang sagot kung tayo ay isa na ring kaluluwa at mahahatulan kung tayo ba ay nararapat sa langit o sa impyerno. Ikaw kaibigan, sa tingin mo ba ay totoo ang mga lagusang ito? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa ring sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.